This is fact. Okay? Only two percent lang po ng mga Pilipino ang merong insurance. Gusto natin makita kung nasaan yung, for example lang, kung saan natin makikita yung two percent. Okay, dito sa loob ng kwarto na to, sino ang may mga life insurances? See? Ganun kababa ang merong mga life insurances. So, ang tanong natin dyan, bakit walang life insurances? No? Malamang yung ibang mga, yung ibang mga kilala natin, <clears throat> hindi nila alam yung purpose ng kung bakit kailangan kumuha ng insurance. Di ba? Yung iba naman, baka meron tayong mga kakilala dyan na hindi naman kasi din in-explain lang, no? Pero, eager naman sila magkaroon ng life insurance. So, bakit life insurance yung i-offer namin na another business para sa inyo? Dahil ninety-eight percent pa po ang potential customer ninyo kung sakaling kayo ay isang maging agent ni F W D. Imagine, yung laki ng potential customer in Philippines is imposible kang masiro per month. Di ba? Sa dami na mga kilala mo na mga walang life insurances, imposible kang masiro per month. Tama? And ang kailangan natin, sabi nga no, is alamin natin yung mga kailangan ng mga clients natin. Diba? Unang-una, ano ba ang ano ba ang uh, kahalagahan ng life insurance? Di ba? Lalo na kapag ka magkasakit ka. Di ba? Ano ang uh, sa Philippines ang ang uh, local uh, life insurances natin is like uh, S S S. Di ba? Pag-ibig.